Alex, ingat kayo dyan, ha? Kasi kung nakatayo kayo doon sa stage, eh, nung makalawa may nadulas, kawawa naman. Ingat kayo dyan ni Apples. Samantala, mula po naman po dito sa studio, kasama natin, uh, kung nakikita po ninyo ang mga koleksyon sa aking harapan, narito't katabi ko naman ang may-ari nito. Siya po ay ipinanganak ng uh, nineteen eighty-four, tama ba ako, Michael?
Yes, ma'am.
At siya ngayon ang Vice President ng Philippine Historical Association at mula po siya sa Departamento ng Kasaysayan ng Unibersidad ng De La Salle, Maynila.
Yes, ma'am.
Michael Charleston Chua, umaga kay ganda sa'yo.
Umagang kay ganda din, uh, Tita Winnie.
Teka muna, Michael, kailangan nating aayusin ang, uh, to, ang uh, impormasyon. Kasi nineteen eighty-six, nung naging presidente si President Cory, graduating student ako sa U S T sa kolehiyo.
Opo.
Eh, nung time na yon, two years old ka pa lang nung pinanganak ka nung nineteen eighty-four, paano ka nagka, nag, nagkaroon ng passion na mag-collect ng ganito?
Hmm. Hindi kasi nung lumalaki ako, nung habang lumalaki ako, nape-play sa T V na si, yung people power, and then parang wow, ang, ang galing-galing pala natin.
Oo. Oo.
And then ano, yung si Tita Cory noon, presidente namin, galing sa Tarlac.
Oo. Oo.
So dinadala ko yung mga pictures niya kapag tumatakbo ako sa village.
So, taga-Tarlac ka.
Yes. Yes.
Yung mga magulang mo ba, eh, may uh, kontribusyon na sa ganitong uh, adhikain mo?
Um, ay, of, of course, kasi tinuturo nga nila din yung mga magagandang asal. Sa lola ko mismo, kasi lola ko public school teacher yon eh.
Oo. Ayan, tingnan ho natin itong notebook na ginawa ni uh, Michael. Ano ito, Michael?
Ah, ito po yung ginawa ko nung high school ako, biography ng mga presidente ng Pilipinas. At ito po yung sinulat ko, handwritten, tapos pinaxerox ko yung mga ibang litrato.
Anong grade mo nito?
Um, high, high school, second year, third year high school ako nito eh.
High school. Ah, okay.
So inipon ko yung mga litrato.
Ano mga nakapaloob sa mga narration mo dito?
Um, by, yung una, yung mga nakukuha kong kwento, biography, and then yung mga achievements ni Tita Cory, no, as president.
Biography. Hmm. Talaga? Naku, alam mo, tsaka yung pagkakasulat mo, masinsin. Tapos meron kang, uh, ito yung dati.
<laughs> Mm-mm.
Ngayon, meron kang pinakabagong sinulat dito sa Mabuhay, tama?
Oho. L- lumabas po ito sa Bulacan, no?
Mm.
Um, the, the Lady in Yellow.
Ano naman ang mensahe mo dito?
I wrote this when I was sixteen years old.
Ah, talaga?
Mm-mm. So, nireprint nila para ipaalala na yung kabataan may makukuha ding mga mensahe kay Tita Cory. Eh. And then,
Ah, okay. And then this one is very memo- uh, valuable to you.
yeah, kasi na-interview ko si Tita Cory, so doon ko pinapasign yung mga, ano, yung mga memorabilia ko. But one time, uh, busy siya, so I just left it in the office. So kahit kailan pwede niya pirmahan. But when he, when she signed it pala, yung mga memorabilia ko, August one, two thousand seven, which is the exact date, two years before she died.
Ayan, at pinapakita nga yung moment na uh, nilagya, nilagdaan ni uh, President Cory ang librong ito exactly two years.
Mm-mm, ayan. Mm-mm.
Uh, August one, two thousand seven. At kung uh, alam mo, hangang-hanga ako sa koleksyon mo, uh, Michael, kasi tingnan niyo po, oh, makikita pa rin po natin kung magkakano ang mga periodiko at magazine nung araw.
Okay.
Itong uh, Sunday Express, nagkakahalaga lamang ng ten centavos. That was nineteen seventy-two. At ang magazine noon, walang kaklas-klas, di ba?
Two, two pesos.
two pesos at Uh, ang pabalat ay hindi glossy. Ano ba ang uh, mensahe mo bilang uh, representante ng kabataan, Michael, sa sitwasyon natin ngayon sa pagkamatay ni uh, President Cory?
Mm-mm. Mm-mm. I was disoriented when she died, no? Nung nalaman ko isang oras pala yung tulog ko, nagising ko. So I was disoriented. So parang hindi ako nakapagtrabaho. Then pumila ako three hours. Parang gusto kong i-release. I wanted to talk to some of the to one of the children. I talked to Pinky and Noynoy.
Ah.
Uh, and then uh, siguro nawala lahat yung pagod ko nung nakita ko yung sa Ayala.
Oo. Ah, talaga.
Napakaraming tao. Naulit yung ano, naulit yung nangyari noon nung nineteen eighty-three na makikita natin, ano.
Oo, no? Inspiring, ano? Oo, that's right. Ito, ito.
So, Mm-mm.
Very inspiring, right, Michael?
So, yun na nga, ang nakakatuwa dyan, parang bumabalik na yung pagtitiwala natin.
Oo.
And this is one legacy of Missus Aquino, except for democracy, yung tiwala sa Pilipino. Magtiwala po tayo sa ating mga sarili. At hang, yung mga bata ngayon, alalahanin natin ang people power. Ibalik ang tiwala.
Very good. Maraming salamat sa iyo, Michael. Thank you so much. Samantala, naku, mula po dito sa mga very, very uh, precious memorabilia ni Michael, puntahan naman natin si Kim sa mga karagdagang kaalaman.